Pinakilig tayo ng ilang araw ng Star Cinema, tapos sasaktan lang pala tayo ng ganun-ganun lang, nakakawalang gana. Ito ay ilan lang sa mga hinanakit ng mga KimPau fan.
Chikatezz Today.
Hanggang ngayon nga ay umuusok pa rin ang mga hinagpis ng mga KimPau fan, kaugnay sa nag-viral na issue tungkol sa paglipat ng playdate ng pelikulang My Love Will Make You Disappear sa April, mula sa original showing date nitong February twelve. Panay ang panawagan ng mga KimPau, mula sa Star Cinema, na siyang producer ng nasabing pelikula, humihingi ng paglilinaw ang mga taga-suporta ng KimPau, na linawin ang isyu, at sana daw ay maglabas agad ng official statement. Tahimik lamang si Kim, ngunit sa Showtime, kahit daw makikitang nakatawa si Kimi, pero yung mga mata naman niya halata ang lungkot sa mga nangyari. Todo promote pa naman daw ang aktres sa Showtime, tapos ganito lang pala ang kahihinatnan ng kanilang pinaghirapan ni Paulo. Ilang araw pa lang ang nakakalipas, nag-nagpost ang production company sa Instagram ng clip ng mga lead star na gumagawa ng kanilang photoshoot para sa poster ng pelikula. Makikita pa naman kung gaano kasaya sina Kim at Paulo, dahil nga sa pag-aakalang malapit ng may palabas ang kanilang movie, todo promote pa naman sila, lalo na si Kimi.
Iniimbitahan ko na po kayo, My Love Will Make You Disappear. Valentine movie po yan ng Star Cinema. My Love Will Make You Disappear this February in cinemas nationwide.
Yeah!
Kung si Kim ay tahimik lang, si Paulo Avelino naman ay hindi nakapagtimpi, palaban sa kanyang post, kaugnay sa pagka-delay ng movie nila ni Kim. Nagpahiwatig ang aktor na hindi tapusin ang pelikula, dahil sa kanyang post sa X na, ma-experience nga na hindi tumapos ng pelikula, wala man siyang binanggit na pangalan o proyekto, nahulaan agad ng kanyang mga tagahanga, na ang tinutukoy ng aktor ay ang paparating na unang pelikula nila ni Kimi. Sa naging post ng aktor, para daw iniwan na agad ni Paulo sa ere yung proyektong pinaghirapan din ni Kim, samantalang si Kim ay todo effort daw lagi. Ang kanyang naging pahayag ay mas nagpatindi sa nararamdamang pagkadismaya ng fans, matapos ilipat ang petsa ng pagpapalabas ng pelikula. Nagsimula ang mga espekulasyon matapos kumalat sa social media ang isang larawan mula sa S M Cinemas, na nagpapahiwatig na ang pelikula ay magpe-premiere sa April, sa halip na February twelve, orihinal na petsa ng pagpapalabas nito.
Ilang oras matapos ang post, napansin ng mga fanay na hindi lang si Paulo, kundi pati si Kim, naka-unfollow na ang dalawa sa social media account ng Star Cinema, na siyang namamahala sa nasabing pelikula. Inalis din daw ni Paulo ang lahat ng promotional materials na may kaugnayan sa pelikula sa kanyang Instagram account. Sa ngayon, hindi na raw sigurado ang kahihinatnan ng inaabangang pelikulang My Love Will Make You Disappear, kasunod ng mga chismis ng gulo sa pagitan ng mga aktor at ng production company. Sa ulat ng A B S C B N News nitong linggo, pinakita na sina Kim at Paulo ay nasa proseso pa rin ng shooting scenes para sa pelikula, at napansin din ng ilang fanay na kahit malapit na ang petsa ng premiere, kulang daw ang mga aktibidad na pangpromosyon para sa nasabing movie. Agad naman na nag-ingay ang mga fanay sa social media dahil sa nangyari, upang ipaalam ang kanilang pagkadismaya sa ngalan ni Kim at Paulo, sapagkat naguguluhan na sila kung matutuloy ba ang susunod na big screen na proyekto ng KimPau, gaya ng naplano. Marami sa mga fanay ang naglabas ng saloobin, nagsasabing hindi raw nila matatanggap na balewalain ang effort nila, kung saan umabot pa daw ang ibang fan sa pagbibenta ng baka, mayroon pang naisangla daw ang sakahan, para lang paghandaan ang movie ng kanilang mga idolo. Sana nga daw ay may magandang paliwanag ang Star Cinema tungkol dito. Para sa mga tagahanga ng KimPau, nakakasakit daw ng damdamin ang ginawang ito ng Star Cinema sa kanilang mga iniidolo. Ganun paman, ang ilang fanay ay nagpahayag pa rin ng kanilang walang sawang pagsuporta, kung ano man daw ang magiging showing date ng pelikula. Ang ibang KimPau fans ay hindi mapigilan makipagbardagulan sa mga direktang pinagtatawanan si Kim, at sa ilang natutuwa sa nangyayaring gulo sa pelikula.